Um, wait lang guys ah.
Ano nangyari sa'yo?
Alam nyo, I'm feeling extra generous today. So, I, I will volunteer myself.
Wow.
Sasamahan ko sila na lang para, alam nyo, sa mga games. Ah, ang tanong lang, sino kaya yung Kim ang sasama sa akin?
Ayun.
Ay, ay, uy.
Pero ang tanong, gusto ko ba nilang kasama?
Ay, basag agad.
<laughs> Hindi.
Pwede niyo naman akong pagtulungan. Parang ano, parang agawang buko.
Uy.
Hindi, hindi. Oo, Sige na.
Hindi, tanungin natin.
Sige na, si Waki.
Uy!
Kakapit na.
Oh!
Ay, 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 as, asan ka ba?
Teka, te- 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 teka lang, teka lang. Te- ang daya mo naman, bro. May extra bola kang kasama. Ay.
Oy!
Jackpot! Jackpot! Jackpot!
Hoy, hoy. Ano, tol? Kausapin mo yan, ha? Kabiruan ko yan, tol. Kabiro. Teka lang, nagigigil ako sa'yo.
Pare, tama na, pare.
Kausapin mo yan, tol. Kausapin mo.
Hindi,
Puso niyan, wag. Wag na.
hindi, teka, teka. Pwede bang mamili rin ako ng kakampi? Allen, brother. Okay lang, samahan mo muna ako.
Ah.
Okay yun, kahit kulang tayo ng bola, go lang.
Okay.
Ay!
Ay!
Oy! Oy! Wala na ako dyan, ha? Wala na ako dyan, ha?
Tol, aminin mo sa akin.
Nako, nako, nako. Si Kim at si Waki ang lalaban para sa pink team. Si Kim at si Allen naman ang pambato ng green team. Get ready, players! Dahil today maglalaro tayo ng Shoot sa Short! Simple lang itong game na ito. Paramihan lang ang dalawang team na mag-shoot ng bola. Pero ang gagamitin lang pang salo ay ang kanilang super-sized short.
Oh.
Ang team na mas maraming nasalong bola ang siyang panalo! Kim and Kim, pwesto, na!
Pwesto na.
Oh, players!
Ito, pinapapwesto lang natin sila, Chris.
Aha.
Dito tayo, Chris. Baka tamaan ikaw. Ito muna tayo.
Baka maano ng bola. Parang isang bola lang.
Madali lang to.
Okay na ba? Ready na ba sila?
Oh, players, you have one minute and thirty seconds. Tiktoclock!
Happy time na! Let's go! Ay! Naka, ang galing ni Waki, ah. Tinatama. Ang galing ni Waki.
Oh, wala ka na sa box!
Dapat dito na. Hindi pwede lumabas. Bawal lumabas.
Bawal lumagpas!
Bawal lumagpas sa box! Hoy!
Lakasan ng konti ang pagbato.
Sino ang nangunguna?
Medyo madami-dami na sa pink.
Oo!
Nag-aagawan po sila, nag-aagawan.
Oh! Ay! Uy, lumabas!
Kim, may nalalaglag sa'yo!
Sayang! Ayun! Pwede kayong mang-agaw! Ayan.
Sino kaya ang mananalo?
Ayan.
Pink or green? Duma, nagdadaya na ang isang Waki?
Ayan.
Allen, ano ba yan?
Allen Palobo! Allen Palobo!
Allen!
Ayun, may technique.
Ilang beses mo nang nakita tong larong to ah.
Oy!
Ang galing naman.
Ang galing!
Nakik nakikisama ang mga pinsan ni Waki.
Yon!
Nakikisama. Pinsan niya, uncle niya, Lolo niya.
Si ano, si Allen ang galing magpatalo.
Si Allen, wala pa rin na issues. May apat naman.
Five, four,
Pero, three, two, one. Okay, Chris. Bilang, ano? Bilangin mo na, Chris. Yung sa pink team.
Let's go. Let's go, let's go.
Okay, bilangin na natin.
Pero, pero bago ang lahat, minus, one ang pink kasi lumabas ng mas.
Minus one. Oh.
Bawal kasi lumabas.
Okay, Chris, bilangin na natin ang pink team.
Kahit bawasan nyo pa ng apat yan.
Two, three, <laughs>
Three, four,
Ah, dandahan lang, Chris, baka kung ano mahawakan mo dyan.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen balls!
Five. Touch move, touch move. eighteen.
Tignan naman natin ang green team. One,
Minus one.
four, five, six, seven.
Ay, di ka takot sa balls, ha? Ang tapang mo sa balls.
fifteen, sixteen, seventeen,
eighteen, nineteen,
nineteen!
Oh!
Congratulations sa ating green team!
Let's go!
Oh, teka lang, teka lang, parang malungkot si Waki dito. Oh. Teka lang, malungkot yung bola.
Okay. Ano nangyari?
Iyak siya. Ay,
Ay! Okay.
Oh.
Okay na.